Yung hindi ka na mahihirapan na magpirito ng corn dog kasi malaki yung stick at hindi naluluto yung lahat. Ito yung pinaka-the best na proseso sa pagluluto ng corn dog. Hot dog. Patatas. At hiwain lang natin ito ng maliliit na square. At kapag kumukulo na, ay i-blanch na lang natin dito yung ating hotdog. At after five minutes, okay na to. Patuyuin na natin. Make sure na ito, ito yung tuyo ha, para kumapit yung pinaka-butter nito sa ating hotdog. Ating patatas naman. Kulay red na. Okay, so after two to three minutes, patayin na natin ang apoy at i-drain natin ito. Ito naman ang ating mozzarella. So dito guys, meron na tayong corn dog flour, kaya hindi na tayo gagamit ng harina, asukal, at baking powder or baking soda. Ito ay all-in-one na, kaya mas madali ito. Lagay tayo dito ng tubig. Konti-konti lang muna. At haluin natin. Ayan. At kapag ganito na yung consistency na ating mixture, okay na to. Dahan-dahan lang. Okay lang yan kahit manipis or uneven. Breadcrumbs. Then, tsaka natin ito tatanggalin. Kasi guys, di ba ang problema naman talaga natin ay uh, pagprito nito, di ba nahahabaan tayo sa stick. Kaya pwede naman itong gawin, di ba? Yan lang siya. Oh. I-press lang natin ng konti at i-molde natin. At kapag yung mozzarella, mozzarella. At kapag yung cheese nyo or mozzarella ay uh, nahati sa gitna, okay lang yan. O, di ba? Yan, dahan-dahan. Diba? Hindi tayo mamomroblema. Ayan na siya.
So, over medium heat, heat lang yung ating oil para hindi mabigla yung pagkakaluto ng ating corn dog. So, check natin. Ayan, okay na yan. So, yung ilagay ay, again, gently natin i-press ito. O, diba guys, nagdoble talaga yung size nito. Hindi na natin kakailanganin pa ng mga separator, individual ingredients. Ayan, diba? Mas madali at mas masarap. So, dapat guys, sa medium heat yung ating apoy kasi kapag nabantilawan or mahinang mahina yung ating apoy, ganito yung mangyayari na ating hotdog corn dog. Hotdog, <laughs> na ating corn dog, di ba? Hindi siya kumapit at lumobo yung pinaka-hotdog niya.
And now it's done! Our napakadali, easy, and quick at uh, napakadaling method sa pagluto ng corn dog at cheese dog. Ano pa kaya ang napakasarap na merienda na gustong-gusto nyo gawin, na gusto nyo makita dito sa Ang Sarap Grabe? Pakigama naman sa comment box section. O, diba? Hindi lang ito pang merienda, papwedeng papwede pang pang negosyo.
Tara na guys, kain po tayo! Tignan nyo, sandali lang. Bago tayo magtikim ang portion, kailangan talaga ay nasa medium heat tayo, medium up, little bit high at mainit na mainit. Kung hindi, or nasa low heat tayo ng ating apoy, ay mababentilawan yung ating niluluto. Yung ating hotdog ay lolobo ng katulad dito at sisirit yung ating uh, mixture. At yung ating mozzarella naman, ayan. Diba? Natutunaw talaga siya, which is, which is normal na naman talaga. Pero kapag hindi tama yung ating temperatura ng ating oil, ay ganito yung mangyayari. Kain po tayo. Mm. Wow. At yung ating hotdog. Mm. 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 The best. Merienda. Yung hindi ka na mahihirapan na magpirito ng corn dog kasi malaki yung stick at hindi naluluto yung lahat. Ito yung pinaka the best na proseso sa pagluto ng corn dog. So, ayun po guys. Maraming maraming po salamat sa inyo lahat ng ating outro. Keep safe, be healthy, and be happy. Bye!